I F M News.
Nabenipisyuhan ang one hundred fifty na mga persons deprived of liberty o P D L sa isinagawang medical and dental mission ngayong araw, Oktubre twenty-four, dos mil twenty-three sa B J M P Cauayan. Ito ay bahagi pa rin ng NACOCOW twenty twenty-three o ang National Correctional Consciousness Week na programa ng B J M P Cauayan. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Jail Officer two Harlyn S. Pontejos, ang jail nurse, naging maganda ang daloy ng programa dahil sa pakikiisa ng mga P D L. Aniya, ang kadalasang nakukuhang sakit ng mga preso ay hypertension, influenza, sipon at ubo kung kaya't nagbigay rin sila ng mga libreng gamot para sa mga P D L. Naging matagumpay ang naturang programa sa tulong rin ng City Health Office o C H O maging ang mga student nurse. Nagsimula ang NACOCOW Week twenty twenty-three ng B J M P Cauayan noong Oktubre twenty-two at magtatapos ito sa Oktubre twenty-eight. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number one pa rin sa K B P Kantar Survey, Idol!
I F M News.